Guys, for today's vlog and linis tayo. Maglilinis muna tayo. Sobrang daming alikabok. Ayan. So kahit maglinis tayo ngayon ay linggo walang gagawa. So magbawas tayo ng alikabok. Grabe, mga yung sahig namin. Sa baba, oh, grabe. Hmm, diba? Kalat. Ayan. Maglilinis muna tayo. Ayan, diba? Sobrang kalat. Tapos maglalaba tayo. Yan, ito ang, ayan o. Dahil linisin. So dito ang aming laundry area. Ayan. Para tayo mag, ano, house tour ng mga gamit na tayo dito. Yung sa baba. Ayan. Ang laundry area. So dito na rin yung mga ibang gamit. Yan. House tour ko na kayo ng very very lights. Kasi ito ang aming backyard. Yan, dito. Ito ba, yung mahangin dito. Guys, ayan. Yun o. Hmm, para dyan naman, balaw-balaw ba? Yan. Tapos dito, ayan po, ano ba yan? Hmm, pinakabitan namin ng aircon, yung nilinis. Hmm? Hmm, yun yan. Baka ako maglilinis niyang. Sabi sa inyo dyan, ha? Ayan. So, start na muna ako. Masakit ulo ko, guys. Ayan yung mga kalat, oh. Hmm, yan pa siya. Sobrang alikabok. Babawas tayo ng ating ano. Ang daming kinalat dito nung ano, oh. Nang ano, sana pag nagtatrabaho, no? Nagkabit, eh, ano naman, please. Ano, hmm, kalat, oh. Paano yung dilat ng malinis? Dilat. Inano ko pa yun, eh. Ay, alikabok. So, umpisa na tayo, guys.
Ayan, inuna ko na nga natin dito sa ating kusina, mga mare.
Sobrang
Sobrang dami nga ng alikabok. Alam mo yung mga pinag-grindera na alikabok, grabe yun.
sakit.
Sakit na sa mata, sakit pa sa ilong. Yung mga boxes na nga yan, mare.
Yung
Ayan yung mga binili kong appliances. I-unboxing na lang natin yan kapag tapos na ako sa mga gawain ko.
ko.
I-product review natin, ganon. Unti-unti na nga kasi kaming naglilipat dito, mare. Para ma-maintain ang kalinisan ng ating bahay. At ayan na nga, mare, ayan, nangingintab na, diba? Ang sarap makita kapag malinis.
Yan na, guys. Ayan, guys, yung kalat, ano? Ayan. Flooring. Sobrang kalat. Ayan. Ayan ang kalat, no? Linisan natin yan. Ay, ayan pa, oh. Mm.
At eto na nga, inumpisahan ko na nga rin dito, mga mare.
Re.
Grabe ang alikabok talaga, mare. Gustong gusto ko to i-wash out, yung may sabon, tapos i-brush yung mga tiles. Pero saka na nga at may mga gumagawa pa nga.
Pero
Magpapakabit na nga rin kasi tayo ng modular cabinet dyan sa ilalim ng hagdanan. Para mas maraming storage at matatago ang ating mga kalat.
para
Iba-vlog ko rin yun. Dahil magpapaka-active muna nga tayo sa vlogging. At bumalik na ang aking stream ad. Sayang naman, mare, pagkakitaan rin naman.
man.
Nagsisipag na rin man lang ako. Eh, ito todo ko na, diba?
Ito
Kagkapera pa ako. Ganon!
So, ayan na siya.
Linisin natin. Lalampasuhin na lang yan. Ayan, bawasan na. Dito naman tayo, guys. Ayan. So, ito, lalabas na natin to. Para medyo. Kasi dito na muna natin at may gate naman na tayo. Da. Ayan.
Dito na nga tayo sa kabilang side. Kita nyo, mare, namumuo. Sobrang daming alikabok niya. Ayan yung mga naipong alikabok ng simento.
Ayan.
Ay, grabe talaga. Plano ko nga rin palang i-wash out yung pader na yan. Yung lalampasuhin at patutuyuin, ganun. Kasi nga kumapit rin dyan yung mga alikabok ng simento. Gusto ko nga sana nang hindi naka-timelapse sa video.
Gusto.
Kaso, kung mapapansin nyo, laging may pumipito. Ewan ko nga ba, sakit niya na yata iyon para asarin lang ako lagi. Mamaya tignan nyo, maririnig nyo na naman para yung shushushushong shong shong shong. Mai-stress na naman ako. Ay, nako. Eto na maya-maya pakinggan nyo, ha?
Yan na guys, no? Ito ang ating uh, nalinis na. Naliwalas na at nabawasan na ang mga kalat ng ating bahay. Yan. Diba? Hmm. Basta lang may nagbabantay sa anak ko. Kayang-kaya ko linisin ang bahay namin. Whew! Pagod. Meron pa tayong likod. So, mamaya na, gising na si Ayel. Ayan, lalampasuin natin yan para mabawasan. Okay.
Eto na nga, mare, naglalampaso na tayo. Para naman mabawasan ang mga alikabok dito talaga, mare.
Yo.
For today's vlog talaga ito. Kung ngayon ko binlog, ma-upload ko din to.
To.
Grabe, ang dami kong time, ganun. Masarap talaga maglinis kapag walang mga istorbo. Yung walang palakad-lakad.
Yung.
Lalo pag ganitong mga naglalampaso ka, ay talaga naman. Tapos babakat yung mga paa, naku, nakakagigil. Sarap bilhan ng bagong paa sa Shopee. Eto na nga, mare, tapos na tayo at may maririnig naman kayo.
Ayan na siya. Nalampasan na rin natin, guys. Ayan. Okay na. Paalaga muna ako ng anak ko. Dito muna. Bye.
Mare, wag mo na skip. Panoorin mo ang next ads. Thank you, salamat.